O, be, ano ba nililista mo na?
Ay, naku, be. Ang daming bayarin ngayon. Yung kuryente natin, dalawang buwan na. Yung gasol natin, mamumula na. Mukhang mawawalan na.
Ganun ba?
Nasabayan pa ng tubig. Yung bigas, ewan ko kung aabot pa bukas yun maghapon.
Eh, tama-tama, be. Nakahanap na ako ng trabaho, be.
Trabaho? Ay, anong trabaho naman yan?
Oo. Sa beer house, be.
Beer house?
Dancer.
Dancer o bouncer?
Dancer, be. Yung gumigiling, syempre.
Aba,
Nakapasok na tayo, pasok na ako. Magsisimula na daw ako mamaya, mamayang gabi.
talaga ba, be?
Oo, eh, be, sabi ng mga babae doon eh, pagpasok ko eh, ay sir, mukhang magilas to, ipasok mo na. Kaya naman sabi ng manager eh, sige, pasok ka na, sampulan mo nga dyan. Pinasampul nga ako dun sa entablado eh. Pero unti lang. Binigyan ko ng pangmainamang giling ba sa mga, sa may bakal na gano'n, yung pole dance. Umikot lang akong gano'n.
Oo, be.
Ginilingan ko lang saglit. Pasok na ako. Binalihan ko na nga eh.
Aba, ang galing mo naman, be.
Oo, nakabali na ako.
Nakabali ka kaagad.
Oo, kaya yung, yung pinoproblema mo na yan, masusolusyonan na ba eh. Pinabali na ako agad.
Naku, tamang-tama pala, be. Salamat, salamat. Diyos ko.
Oo, kaya alam ko na eh, kaya pinasok ko na talaga eh. Kaya nung pagpasok ko kanina, ay, sana matanggap ako dito. Pero nung sinampulan ko ng giling ba, tuwan-tuwa yung mga babae. Kaya sabi ko, sir, sir, ikaw sa manager, ipasok mo na, magaling, magaling. Kaya mamaya magsisimula na ako, be.
Ang galing-galing mo naman talaga, be.
Oo, siyempre.
Oo, basta mga ganyang gilingan, alam na alam mo yung mga kiliti.
Ay, sus, eh, tayo pa ba, be? Eh, ang susuotin natin, be, doon eh, pinapasuot sa akin doon, be, ano, boxer.
Boxer?
Oh, boxer na hapit na hapit yung kailangan.
Naku, be, boxer. Eh, yung tiyan mo.
Oh.
Makikita yung tiyan mo, ang laki.
Hindi, hindi. Alam problema, tiyang ko na ito, be. Basta magaling kang gumiling, alam problema.
Buti natanggap ka dun, be. Akala ko mga macho lang yung tinatanggap dun eh.
Eh, madami nga machong kasali doon, be. Pero hindi magagaling gumiling.
Ah, galing naman.
Ang mga customer doon, be, ang tinitingnan yung kung sino magaling gumiling, be. Kaya sinampulan ko ng mainam-inam, kaya natanggap tayo, eh.
Galing mo pala, be.
Ang susuotin daw, be, boxer na hapit na hapit.
Napakagaling mo, be. Boxer?
Oo.
Naku, ala yata tayo nun ah.
Pumunta ngayon sa palengke, humanap ng boxer. O kaya doon sa ukay-ukay, madami.
O sige, be, maya-maya makabili. Anong oras mo ba kailangan?
Eh, mamayang gabi na yung performance ko doon eh. Magsisimula na ako mamayang gabi.
Wow!
Hala, be, ang bilis naman.
Sana all.
Hindi tayo ready.
Saka be, ang piliin mong boxer yung makapal. Para nakaumbok ba?
Ay, oo, be.
Kasi walang nakaumbok eh. Alam mo na eh.
Kaso, be, baka hindi ako makahanap nun.
Maliit eh. Eh, makakahanap ka nun be. Madami. Ikutin mo yung ukay-ukay. Marami doon.
O sige, be. O kaya lagyan mo na lang ng pasa.
Ay, pwede rin, be. Pero kung wala talagang mahanap, be, kahit sa ukay-ukay, bumili ka na rin ng ano, pipino.
Ay, oo, be.
Pipino, kaya talong, na medyo malaki-laking talong, para iipit ko na lang. Kasi sabi daw ng mga taga doon, be, mentras malaki hinaharap mo doon, jumbo, habang gumigiling kang ganun, madami daw magbibigay ng tip, kaya paldo-paldo tayo doon, be, pagka nagkataon.
Naku, eh, sige, bet, maya-maya, eh, makabili na kaagad ako ng boxer.
Oo, at, at excited na nga ako, be. Ito pa maganda, be, sabi ng manager, pagka nagustuhan ako ng mga tao doon, lalo na yung mga V I P customer, baka daw dalhin ako sa V I P room.
Wow!
Oo.
Naku, palduhan, be.
Paldo, be, V I P room, be. Sisilipin kang ganun, be. Tatawagin kang ganun, no. May pera na kagad, be. Tapos, oo, be.
Gagalingan mo, be, ha?
Tapos, bibigyan ka ng tip. Kaya habang gumigiling ka, tapos akala nila yung malaki yung hinaharap ko, be. <laughs> Iipitan ka, be, ng ano, ng tip sa boxer mo, ganun mismo.
Wow, ang galing.
Hmm, oo. Kaya, be, palapaldo tayo, be. Kaya yung pinuproblema mo na yan, may solusyon na, be.
Ay, naku, be, kaya talaga naman sayong-sayo ko, eh. Pag talaga sa mga gilingan na ganyan, eh, alam na alam mo, eh.
Abe, syempre, kaya,
Alam na alam mo kiliti.
kaya ngayon pa lang lumakad ka na. Maghanap ka na ng boxer, ha? At uh, magpa-practice na muna akong gumiling-giling dito para mamaya ang pagpasok ko doon sa beer house, eh, easy-easy sa akin.
O, sige, be. Eh, teka lang, be, bago ako bumili, eh, ako muna, tayo muna.
Oh.
Sa akin mo muna i-practice yung ano mo na yan, kung paano.
Sabi, syempre, eh, mamaya isasampulan mo.
Baka naman mamaya, be, kalimutan mo na ako pag andun ka na, ha?
Sabi, hindi.
Marami kang makita ron, eh.
Kailangan pagkapasok ko sa entablado na nagsimula na ako doon, ibibigay ko yung two hundred percent ko, be, para magilas na magilas tayo.
Eh, sa akin,
Siyempre, one hundred percent, be.
ay, bumaba yata, be.
Eh, be, alam mo na, be.
Ah?
Siyempre, trabaho yun, be, para solusyonan, be.
O sige, hayaan mo na, be. Basta mahalaga eh, may solusyon na itong ano ko.
Oo, pagbubuti, pagbubutihan natin yung be para, oo, bumili ka na ng boxer.
Sige, be. Sa makabili na ng boxer. Para hindi ka malate at mag-practice ka na dyan, ha?
Kulay, ano, yung, yung matingkad, yung pagka, kahit sa gabi may reflector. Yung bilhin mo, yung green-green ba, pagka nasilayan ng, ng ilaw, may reflector.
Sige, be. O sige, be. Ang galing-galing mo talaga, be.
Oo. Oh, gigilasan natin, be, para gigilasan natin, be, yun.
Ikaw ulit. May pambili na tayong bigas, be.
Oo, makakabili tayo.
O sige, bibili na ako, ha?
Ha? Paldo-paldo yun, nakita mo. Sige, magpa-practice na ako dito gumiling para mamaya eh, pangmainaman.